Hindi ako nagkakamali. Meron doon nakalagay one billion para sa light amphibious vehicles galing, kung hindi ako nagkakamali, Czechoslovakia eh. Tapos ang dealer nun ay related sa mga kumpanya ni Zaldy Co. Tinanggihan ko yon.
Ay,
Naglagay sila ng five hundred million intelligence fund para sa office ko.
Tinanggihan mo rin.
Tinanggihan ko yon.
Ibinunyag ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na may congressional insertion sa twenty twenty-five national budget para sa ilang proyekto sa Philippine National Police. Ayon kay Remulla, kabilang dito ang walong bilyong piso para sa pagbili ng walumpu libong baril ng pambansang pulisya. Pero muling nilinaw ni Remulla na pareho nila itong tinutulan ni Nooy P N P Chief Police General Nicolas Torre the third. Binalaan na rin ng kalihim si P N P Officer in Charge Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior na mag-ingat sa mga budget insertion na nakalaan sa P N P. Idinagdag pa ni Remulla na mayroon ding dalawang bilyong pisong insertion sa twenty twenty-five national budget, kabilang na ang five hundred million pesos na intelligence fund para sa D I L G na kanya ring tinanggihan.
May meeting kami ng presidente, kasama si Secretary Balisacan, kasama si Secretary Amina. Sabi ko, "Sir, I will have to refuse these insertions because I do not think it is proper." Meron doon nakalagay one billion para sa light amphibious vehicles galing, kung hindi ako nagkakamali, Czechoslovakia eh. Tapos ang dealer nun ay related sa mga kumpanya ni Zaldy Co. Tinanggihan ko yon.
Ay,
Naglagay sila ng five hundred million intelligence fund para sa office ko.
Tinanggihan mo rin.
Tinanggihan ko yon.
Nako. Nako. Ang tinig ni D I L G Secretary Jonvic Remulla.